Ako si Tristan Nodalo para sa NewsWatch Plus. Katatapos lang ng press briefing ni Communications Undersecretary Claire Castro at isa-isahin natin yung ilan sa mga napag-usapan sa kanyang briefing. Una, yung fifty pesos na dagdag sahod sa mga minimum wage earner sa Metro Manila. Ayon kay Castro, dumaan daw ito sa pag-aaral ng Wage Board base na rin sa kasalukuyang lagay ng ekonomiya. Pero para sa ilang mga grupo, pati na rin ang mga mambabatas, hindi pa rin ito sapat at kailangan pa rin ng isang legislated wage hike. Pero ang posisyon ng Malacanang, kailangan dumaan sa konsultasyon ang mga ganitong panukala dahil hindi nga naman daw makakatulong kung magdadagdag ng sweldo pero mababawasan naman ang trabaho.
Dahil hindi kakayanin ng karamihang maliliit na mga negosyante. Mas marami pong mahihirapang mga manggagawa dahil baka mawalan sila ng trabaho. Kaya po ito lahat ng ito ay pag-aaralan para sa ikabubuti po ng lahat.
Dalawa, natalakay din yung pagpapalit ni Pangulong Bongbong Marcos ng Customs Commissioner na si Ariel Nepomuceno. Ayon sa Malacanang, anim na opisyal ng Customs ang pinalitan base na rin sa isinasagawang review ng Pangulo sa ilang mga matataas na opisyal ng gobyerno. At ikatlo, sinagot muli ni Communications Undersecretary Castro ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na hindi niya kailangang magpaliwanag kung ang kanyang ginagawa o yung kanyang mga biyahe ay itinuturing na personal trip. Ayon kay Castro, uh, nagpapakita raw ito ng kakulangan pagdating sa ethical standards ng isang pampublikong opisyal o ng isang public servant.
Ang, ka- ang kakulangan po sa kaalaman sa batas, sa ethical standards ay hindi po maikukubli sa pagmumura o pang-iinsulto. Simple lang naman po. Bakasyon o trabaho.
Sa issue naman ng muling pagsali sa I C C dahil may lumabas na survey kung saan majority ng mga Pilipino ay naniniwalang dapat bumalik sa I C C, ang sabi ng Palasyo ay hindi pa raw ito napag-uusapan sa ngayon ng Pangulo pero hindi niya isinasantabi yung sentimiento ng publiko. At yan muna ang naging summary o at least highlights ng briefing ni Communications Undersecretary Castro mula rito sa Malacanang. Ako po si Tristan Nodalo.